Yan po kayo ng umaga. Alis lang namin, nasa NLEX pa lang kami. Galing kami sa Pampanga. Kasama ko yung driver ko nga pala si Mang Kanor, oh. Shades pa, pa-headbang headbang pa eh. Yan, sa Skyway na kami. Update sa driver. Wala na siyang sage. Skyway na kami niyan. Yan oh. Skyway. Napakaganda ng langit. Ito, Batangas na. Napakaganda ng tanawin. Malapit na kami. Ang ganda. Daming puno. Yan, nandito na po kami sa bahay na gagawa namin. Napakaganda ng bahay. Doktor, may-ari. Yan, oh, ang ganda oh. Yan, nakapasok na kami. Yan po yung gagawin namin. Kakabitan po namin ng shelf door yan. Kasi yung mga cabinet na ginawa namin, papakita ko sa inyo. Dito rin sa video. Yun na, nakakabit na. Napakabilis. Bukas nga, Mang Kanor. Yan. Ay, sarap po. Ganda, hindi na sumasabit. Ganda ng hagdanan nila, pero hindi po kami gawa ng hagdan yan. Pero yung cabinet sa ilalim ng hagdan, gawa po namin yan. Yan, bay seating, entertainment, pantry, island. Po, gawa po namin yan lahat ng may milky white na cabinet sa amin po yan ang ginawa. Yan po ako, pakita ko lang yung mukha ko para ebidensya na kami ang gumawa. <laughs> Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. God bless. Pawis ng pawis.